Brom, brom, brom. Nandito na naman si Machong Brom Brom. Ha, ha, ha! Hay, mama. Ha, ha, ha. Mga ka-brom, brom. May nakita na naman ako kulot sa tabi ka-brom, brom. Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, Let's go. Punta tayo sa Jollibee, mga ka-brom, brom. Para bumuli ng pagkain para ibigay lang sa natatulog sa tabi ng Let's go, mga ka brom. Let's go. Ah, dito na tayo sa Jollibee mga kabumbrong para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabumbrong, pasok ko tayo. Let's go. Dito na tayo mga ay bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ah ito na mga kabumbrong, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabumbrong, hati na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong naman tayo ngayong gabi mga kapanood doon sa tulog sa tabi ng kasada. Let's go mga kapanood doon. Ihatid na natin to. Let's go! Oh, uh, nandito sa si tatay mga kapanood doon. Nakitan natin para ibigay ito Let's go. Ito siya mga kapanood doon. Let's go mga kapanood doon. Bigay natin baka ng tatay. Let's go.